Malaki ang nabawas sa pwersa at armas ng mga Communist Terrorist Group na nag-ooperate sa Hilagang Luzon mula Enero noong nakalipas na taon hanggang sa kasalukuyan. Iniulat ng Northern Luzon Command ng AFP ang makabuluhang hakbang sa kapayapaan at seguridad sa naganap na Regional Task Force and Local Government Communist Armed Conflict Briefing sa Baguio City. Tampok sa report ng NOLCOM mula Enero 2023 hanggang sa kasalukuyan ang pagkaka-neutralize ng 13 miyembro ng CTG. 5 ang killed in action, isa ang nahuli at 6 na sumuko. 52 baril ang na-recover sa 15 encounters, 6 ang natiklo at sumukong terorist at 31 mula sa taguan ng armas ng mga rebelde. 27 bawal na improvised explosive devices ang nabawi naman. 6 mula sa encounters, 14 mula sa mga natimbog o sumukong miyembro ng CTG at 7 mula sa pinagkukublihan ng armas. Itinampok din sa report ang naging suporta ni Apayao Governor Elias Bulut Jr. sa insurgency campaign ng NOLCOM sa pamamagitan ng Balik Loob Program na tinaguriang Kopon o Celebrating Oneness, Progress and Unrelenting Nationalism. Sa ilalim ng pagsisikap, ang pagsuko at pagtanggap ng malaking halaga ng pinansyal na insentibo ng 6 na matataas na opisyal ng Proba Cagayan ng CTG mula sa Apayao Provincial Local Government Unit. Binigyan din ni NOLCOM Commander Lieutenant General Fernil Buca ang mga naturang pagsisikap ng nagpahina sa white and red areas ng Communist Terrorist Group na nakatulong sa pagbuti ng klima ng seguridad sa Hilagang Luzon. Idinagdag pa niya na sa pamamagitan ng ugnayan ng Regional Task Force and Local Communist Armed Conflict at komunidad ay tuluyang matitinag ang CTG na magbibigay daan sa AFP na ibaling ang atensyon sa panlabas na banta sa bansa. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Dumulog sa tanggapan ng San Pedro Police Station ang isang ina matapos tangayin ang kanyang anak na 2 weeks old sa hindi kilalang babae pasado alauna ng hapon, February 17, 2024. Ang ina na kilalang si Jessa May Ognio Kumablay, 26 anyos, may asawa, nakatira sa New Lagug, Marilog, Davao City. Ayon sa report ng Police Station 2, habang nasa Centennial Park, San Pedro Street, Davao City ang inang si Jessa at kalong-kalong ang kanyang sanggol na si Mac Jaiden Kumablay. Nakadesisyon ang inang si Jessa na bumili ng mineral water sa hindi kalayuan, kaya nakiusap siya sa katabi niyang babae na iwan muna sandali ang kanyang anak dahil may bibilin siya. Ngunit ilang minuto lang pagbalik niya, wala nang nasabing babae at ang kanyang anak. Ang nasabing babae, payat ang pangatawan, nakasuot ng maong shirt, sapatos at body bag. Sa ngayon, nanawagan at nagpatulong na rin sa mga media Si Police Major Marvin Hugos, ang hepe ng San Pedro Police Station, para madaling mahanap ang nawawalang sanggol at kung sino man ang may impormasyon, maaaring tumawag lang sa hotline number ng San Pedro PNP 0998-598-7057. Yan ang report mula sa Aksyon Radyo Davao, June Soter, para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Timbog ang isang pulis at kasama nitong drug pusher matapos maaresto sa ikinasang buy-bust operation ng Asingan PNP Drug Enforcement Unit sa barangay Dumampot ng nasabing bayan kamakalawa ng hapon. Batay sa ulat ng Asingan Police Station na pinamumunuan ni Chief of Police Major Kathleen May Awingan, nagkunyaring buyer ang isa sa kanilang mga tauhan gamit ang mark money at nakabili ng dalawang plastic sachet ng hinihinalang shabu sa mga suspek na kinilala lamang na si Police Corporal, miyembro ng Intelligence Unit ng Santa Maria Pangasinan PNP, 42 anyos at residente ng Urdaneta City at isang alias Poto, 31 anyos. Sa investigasyon ay hindi na bumaba ng kanilang sasakyan na isang Tamaraw Apex na may plakang UNZ 665 ang mga suspek at matapos magkaabutan ng pera at droga agad silang inaresto. Nabawi ang mark money at nasamsam kay Corporal ang baril na isang kalibre 9mm. Hindi pa batid ang timbang at halaga ng nasamsam na illegal na droga sa mga suspek na nasa likod ng rehas na bakal ng Asingan Police Station at naharap sa kaukulang kaso. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.